Magandang araw sa inyong lahat, mapagpala ang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Buksan natin ang ating mga Bible dito sa John five verse twenty-five. Ito sa Tagalog, aking babasahin. Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, ang oras ay dumarating at ngayon na nga na maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ni Yahweh at yaong mga nagbibigay pansin ay mabubuhay. Ito ang ating binasa. Ang sabi ng Panginoon na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig. At sa oras na kanilang marinig, sila ay mabubuhay. Ano ang tinutukoy, mga kaibigan, matungkol sa mga patay na sinasabi ng ating Panginoon? Makakarinig pa ba ang patay sa ating mensahe o sa mensahe ng ating Panginoon? Sa ngayon, hindi sila makakarinig sapagkat patay, yung literal na patay. Pero ang tinuturing ng Panginoon na patay, mga kaibigan, ay yung mga may pananampalataya, ngunit walang mga gawa. Ibig sabihin, yung pinanampalataya nila, nananampalataya sila sa mga salita ng Panginoon, sa mga inuutos ng Panginoon, na dapat gawin, na dapat uh, magsilbi tayo sa Panginoon, ngunit hindi nila ginagawa. Yung pananampalataya na yan ay maituturing na patay. Kung ating babasahin ang James two verse seventeen, ito ang sinasabi, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. So anihin natin ang pananampalataya na walang kalakip na gawa. Para sa Panginoon, ang kanyang tingin doon ay patay. Ibig sabihin, walang halaga. Walang halaga. Kaya, kung tayo ay mananampalataya sa Panginoon, gawin natin complete. Kompleto. Kailangan mayroon tayong gawa. Sinusunod ng nakakarinig, ng nananampalataya ang kalooban ng ating Panginoon, sapagkat iyan ay maituturing na buhay na pananampalataya at may pag-asa na pananampalataya. Kaya ang sabi niya, ang makarinig at tumalima, gumawa, siya ay mabubuhay. Siya ang magbibigay buhay. Ibig sabihin, siya ay magkakaroon ng kaligtasan.
na ipinapangako ng ating Panginoon. Kaya mga kaibigan at mga kababayan, ang ating pananampalataya gawin nating may kabuluhan sa pamamagitan ng ating pagsunod sa kanyang kalooban. Gumawa. Huwag tayong tamarin, mahiya na gumawa sa kalooban ng Panginoon, sapagkat yan ang tunay na pananampalataya. Yun ang tunay na magkakamit ng buhay na kanyang ipinangako. Hindi yung mananampalataya tayo sa ating isip, sa ating puso, ngunit wala sa gawa. Yan ay tinuturing na patay na pananampalataya. Yun ang sabi ng Panginoon. Yun ang kanyang, ang kanyang mensahe sa mga tinatawag niyang patay. Hindi literal na patay, kundi walang gawa na pananampalataya. So gawin natin makabuluhan ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating pagsunod sa kanyang kalooban o paggawa. Maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan at mga kababayan.